Morning po mga ka-farmers. Uy, may nabili na? Mag magkano?
Six eight.
Ha?
Six eight.
six eight? Aba.
Dalawa.
Ah, dalawa. <laughs> Akala ko, akala ko mahal yata.
Six eight ang dalawa.
Nasa isa.
Ayun, ito yun. Hindi ka mahal.
Ah, ayun. Hindi, oh, mura na. Akala ko, akala ko isa lang eh, mahal. <laughs>
Three four. Yung sa tres ko daw, daw, tataas na lang.
three four.
Ano malaki na isa? Yung isa laki na, yun, yun, yung itim na yun.
Eh, akala ko isa lang, eh, mahal yan.
Hindi kaya mahal?
<laughs> Mahal pag isa.
Hindi kaya mahal ang dalawang yan sa six eight? Medyo mahal pa nga. Mahal? Mahal pa.
Ah.
Mahal pa rin ito, babawasan pa. Mahal pa kami.
<laughs> Ah, ayun.
Ay, ay, ma- malaki na eh.
Uh, <laughs> Dalawa, oh. six eight.
Napa-extra kami, napa-extra kay boss.
Napa-extra.
Mapanood yan. Mahal ang camping pala ngayon.
Oo. <laughs> Kuya, magkano binibenta?
Yung sa side
Lahatan? Ah, lahatan.
Magkano daw?
sixty-six.
Pwede makabagin isa.
Oo.
Hindi, we.
Lahatan na. sixty. Par sixty-six, tatlo. Puro babae, ba lalaki? Puro babae? Tatlo babae. Ayan, mura na to. sixty thousand. Salamat, boss. Ah, ayan, dala. Ayan, maganda, oh.
Yun yung ibabawasan sa pitaw.
Oh, babawasan sa pitaw.
Ayun na may presyo lang. Ay, kaya ko, kasi tumawad ng lapad agad.
Igaya, igaya niyo daw sa kanila, dalawa.
Kano nyo kaya? Dalawang yan.
Pangkatay nga ang gusto. Para kay, ano pakatay? Para kay Taok. Sino naghanap pakatay?
Ako?
Ayan.
Meron ka?
Yun, yun.
Meron din ito eh.
Ah, ito, lalaki.
Tatlong buntes.
Magkakano yan, boss?
Paniwala kayo sa akin.
Twenty, tatlo.
Tatlo na.
Pag hindi nyo ibinaba, iuwi niyo.
Oh, mas mura to, oh. May tatlo.
Super quality yan.
Oo nga, lalaki eh. Mga lalaki.
Buntis ho yan, wala lang makakain.
Wala na maipakain.
Ano yung isa, ano?
Oh, quality. Mahaba. twenty thousand. Tatlo. Mga buntis na. Ayan sila, sir.
Boss, P M na lang.
Ay, sige, anong pangalan?
Ray Ryan po. Ray Ryan lang. P M nyo lang ako.
Ray Ryan. Ayan. Sa Facebook. Ayan. Ito yung mga kambing niya, oh. Ito, dalawa, nine five, dalawa.
Matataba ah. Masarap kaldereta yan.
Tagalog pa.
<laughs> Tagalog pa. Oh.
Tao lang.
Oh, yan. Mura-mura. Partida tatlong libo. Bali siyam na libo na rin. Tatlong piraso. Puro barako. Madalang mabili. Mga ulan eh. six five lang daw ako bibigay oh. Wala pa kumuha. Oh. six five. Tangkad oh.
Ah, bibigay sa singko! Sa singko!
Oh. Baka buntis pa yan. Ha? Pito. Pito. Magnanay, pitong libo. Oh.
Sabi tayo sa lalang.
Oh, magnanay, seven thousand.
Huwag naman ako, isang daanan, pa singko. Hindi makakakain.
Boss.
Mahaba naman.
Ayan, sa isdos na lang daw are oh. Talagang binabargay na kambing. Aray, oh. Malalaking din, oh. Nakatali na din eh. Eh, kay maano siguro ito. Magkakano niyo po binibenta?
Bibigay ko na kay Sige Jack.
Ah, lahat na. Yun, fifteen thousand five hundred. Aba, puro babae pa yata ito.
Patay babae ho yan.
Ayaw, parami.
Alagain ho ang dalawa.
Parami. Oh, fifteen five. Mura na to. Malalaki. Oh, wala pa sungay. Hindi pa sungayin.
Sarado.
Sarado. <laughs> Ah, sarado lima.
Talaga ibibigay ko rin sa iyo. Oo.
Ayan, oh. Laki ano.
Kaganda-ganda naman ang kambing. Talaga kita naman ang pagbabay babayaran.
Mataba.
Talagang mataba.
Kaya na, huwag ka na yan. Magkagandang katambal niya, kaganda. Kapatay ka na. Kala ko iiyakan niya nagtatrabaho.
Ah. Uh,
Kaya para yung paghanap, panghanap buhay niyo rin naman.
alagayin? Pabenta.
Buhay. Pinapar.
Magkano? Magkano niyo nabili?
Pinapare ko sa'yo, pangganda.
Magkano nakuha?
Wala, hindi. Pabit na
Ang halaga niya ng
Na?
Seven.
two Tubo pa kay dalawang libo.
Seven?
Five lang eh.
sixteen thousand lahatan. Tatlo. Ayan, oh. Puro babae. Puro babae, oh. sixteen thousand. Boss. Eto, tatluhan. <laughs> Ay, yung maganda. <laughs>
Mahal ang kambing dito sa Garcia.
Eto, walo.
Gawa ng mga vlogger.
Naku po. <laughs>
Kaya hindi na ho kami makabili ng panay. Hindi na ho huwag kayo magagalit. Hindi na ho kami makabili sa magdadala. Kasi hindi pinablog niya.
Ayan oh, ten thousand lang daw ore oh.
Basta nabili ko pag dispersan. Meron pa dun dalawa.
Laki. Are, tinama na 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 six five. Ibibigay na raw pagka ano. Inaalok lang dito kay Boss Gino. six five.
Ay, sa patama, tabla. Sa patama, tabla, six five.
six five. six five lang.
Walay na magalay.
Papulutan. Uh, balbon oh. Haba ng balahibo. Pogi oh. Gandang kambing. Barako to. Nakatayo eh oh. Haba. Haba ng balahibo niya. Kapal.
Gusto ko din magpagaling. Parang nandito na rin. Ano, Gino? Gino! Kung may dadagdag ka pare, dagdag mo na.
Nabili na.
Jose!
<laughs>
Kapal!
Ay, nabili na. trese.
Hindi mo ito kasagwan.
Kuya, magkakano diyan? Magkakano mo binibigay? Dose. dose. <laughs> Sinalat na. Ah, meron. Meron, twelve thousand. Eh, dose y media. Apat. Apat, no?
Media po. Sila, yung limandaan lang sa amin dyan. Dahil hindi mo Para lang tayong kaso, babaw. Ako na gusto rin na naman eh. Bawas. Bawas. Iyan naman, tarigin mo, kaya ko pagkita doon sa kariha.